Uy, si Guhit Jess oh!
Uy, si Guhit Diyos, oh. Charot.
O tara, rides tayo. Rides.
<laughs>
Sa Northern Samar. May Mayon na lang sa Mayon. <laughs> Na? Oo, oh, balikan lang. Oo.
Kaya nga eh.
<laughs> Oh, sige, sige, ingat.
Aba, ingat kayo.
Bukas na lang.
Dito sa left.
Saan to? Hindi ko alam saan daan. Saan daan?
Saan ang, saan ang daan? Diretso ba?
Ha?
Hindi. At <laughs>
Pag ganun. <laughs> Nalilito yung Waze. Ayun. Ay pala, Tagaytay. Jess! Tagaytay. Tagaytay. It's a sign. <laughs> Punta sa langit. <laughs> Ano?
Baka mo tumama ka pa dito, ah.
Ayun na. Oo, oh, pauwi na. Sige, sige, tara. Ay, yan na naman. So, isa't kalahating oras.
Kabisado ko yung motor nila. <laughs> Ay, ko na eh.
<laughs> Biyahe na naman tayo. one hour ten minutes. Para sinundo kita.
Grabe. Hi. Ano ba? Gusto mo ba magpalipas talaga o uwi na?
Hindi na, okay na. Wala na rin naman gagawin. Mamaya mapagastos pa tayo dun.
Yun na nga din naisip ko, gagastos pa tayo sa Saturday.
Uy! Saturday, bakit? Ay, oo nga pala.
Sa ano, swimming ni Papa.
Next Sabado na pala yun. Ayoko dyan. EDSA.
Baka sa ano tayo padaan ha?
Saan?
Sa expressway.
Expressway? <laughs> Hindi, nakamotor to. So, EDSA, S L E X. Saan to? Ah, yun lang. Bus na data ko. <laughs> Girl in the mirror. Meron pa rin pong e-bike sa EDSA. Ayon sa national, uh, national announcement, bawal na daw ang e-bike, e-trike sa EDSA. Pero meron pa rin po. F Y I lang, F Y I.
Import. May import.
Girl in the mirror,
Patay, kaya. Night ride. Oh, ano, tara, ano tayo? Binondo.
Tara.
Oh, ano, hindi nga.
Oo, ikot lang tayo.
Hindi nga, ah.
Kaso nga lang 'di ba traffic pa? Tara bili tayo ng ng kikiam, bukas pa kaya yun?
Hindi.
Tara.
So, nagkabiglaang ayaan, B... Binondo. Sige nga, tingnan nga. Oh, ano tayo doon? Ah, uh,
Bili ako ng food trip. Yay! Pero 'pag traffic nakakapagod ba?
oh, U-turn. So, nagkayayaan bigla. twenty minutes lang eh.
Hmm.
Tinamad umuwi, nagbinondo. Ayan ang advantage na merong O B R na kaladkarin.
<laughs>
Kaya kung kayo mag-O B R, maghanap kayo ng kaladkarin.
Ano ba mabibili sa Bono Binondo? Hopia?
Chinese food, pwede. Oh, hopya.
Saka sana bukas pa yung bilihan ng kikiam, yung authentic kikiam.
Dito kaya ako dumaan.
Kip.
Ha, saan? Kikiam?
Masikip, oo, yung yung mahaba.
Wala naman yung bus, no? Shape. Ah, yun. <laughs> Kabado pat. Let's go, Binondo. Dadaan tayo dun sa tulay ng ano,
Na
ng Binondo.
Yay.
Yung Intramuros Binondo, bla bla bla. Pauwi na lang, gumala pa. Sumo, Star City na tayo.
Hmm.
<laughs> Pero gusto ko na talagang dumaan dun sa bridge eh.
Ma mafi-feel natin yung bridge, kasi last time nakakotse tayo.
Ah. So, na lahat ng pinuntahan natin sa kotse eh. Puntahan natin sa motor, ganun.
Gano'n, pati Baguio at at Sagada.
Oh! Oo, oh, oh. Gusto mo yung, Sagada, yung April three, Sagada na lang. Kaya lang wala tayong budget dun eh.
Mhm, eh. Oh.
Pwede rin tayo summer kasi may matutulugan naman tayo dun.
Ah.
Roxas Boulevard ba to? Roxas Boulevard to eh, no?
Oo.
Oo. Finish ng Maynila, oh. Alam ko Manila na to eh.
Oo nga.
Sarap baybay nitong Roxas Boulevard ah. Walang stress-stress ah. Gandang Maynila paggabi eh. Makulay.
Kay gandang Maynila, 'di ba kinakanta mo yun kanina?
Sa'yo hindi mawawalay Maynila, Maynila.
Oo, ayun oh, may City.
Oh, ayun oh.
Saan yan?
Oh. Star City.
Puntahan na yan. <chuckles> Ah.
Star City yan. Tining ng boses mo eh.
<laughs>
Ang sakit eh.
<laughs> Bakit? <laughs> Bakit ka kasi nag-asawa ng babae?
Ay, bakit?
Dapat lalaki para hindi matinis.
Ay, Diyos ko po.
Para hindi matinis ang boses.
Ito, pag dinire-diretso natin to, alam mo kung saan pupunta to?
Saan?
Aparri.
Hmm.
Oo.
Talaga? May may expressway ba diyan dire-diretso?
Oo. Hindi, ito nga itong National Road na to.
Talaga?
Dire-diretso to, Monumento. Tapos, dun sa may... Yung dinaanan natin, yung Malolos, Balagtas, Plaridel.
Ah.
Tapos maya maya, nasa Gapan ka na.
Oh, talaga?
No.
Ba Nueva Ecija, charot.
Ano? Daan tayo Intramuros. Oh! Gusto kong kainin sa Binondo, spare ribs.
Ano? Hmm. Bakit magme-main course pa ba tayo?
Uy, dim sum lang ang spare ribs sa China.
Hmm.
Saan ba tayo pupunta sa Binondo?
Eh, di yung mga bilihan ng pagkain.
Bibili na tayo hopya, tapos uwi na tayo.
Oo. Tsaka ng ano, yung siomai, tsaka
Bukas pa kaya yun? Alas siyete na.
Hmm. Tsaka kikiam.
Ngayon natin. Parang nakakatakot nga maglabas ngayon ng cellphone dun. Hindi na si Duterte presidente. <laughs>
Oo nga, eh.
three seconds pa lang, umaabante na ang mga motor.
<unintelligible>
Ito na, nandito na tayo sa Luneta Parks.
Laway mo, Patrick.
Bakit?
Lalaway ka dun sa quick buy.
<laughs>
Ayun na si Chinatown.
Yun o. Tropa, kamusta? Ang five million flagpole.
Weh, hindi nga.
five million yan. Tatak Pinoy yan. <laughs>
Oh. Eh, ang taas na pa ng pera nung na kay Noynoy, ah.
Oo.
Go hey bye bye. Hindi tayo nakakain ng tikoy.
Kain tayong tikoy ngayon. Uy oh. Stig oh.
Bakit? Ay, ah.
Kabahay oh.
Intramuros. Ayun. Sa bridge na tayo pinadaan.
Ah?
Kapag ka may bumubusina sa likod ko ng mahinahon eh.
Bakit?
Feeling ko, oy, ano yan, sir?
Feeling mo alin?
May, naiiwan ko, naiiwan ko yung susi sa likod. <laughs> Sabi ni.
Hindi na naman.
Ganun yun, yun eh. Nangyari sa akin nakaraan, may bumubusina. Tapos kinapa ko yung bulsa ko, wala nga yung susi.
Matagal na yun. Ay, mat I mean, mahaba na yan naging biyahe mo?
Anong maba? Hindi pa naman. Simula sa office hanggang dun sa may malapit sa... Ay, ito yun oh.
Uy, ang laki ng ukay-ukay dun, ah.
Uy, ganda oh.
Wow.
Ano tayo pupunta? Dito tayo. Ay! Si, saan ka po? Ang labo mo ah. Dadaan tayo sa... Ano bang tawag dyan sa bridge na yan? This way to Binondo. Eh! Naka-record ba? Baka mamaya hindi ako naka-record.
Yan na.
Teka lang. Wait lang. Welcome to Binondo Intramuros Bridge. Di natin dala yung drone natin, oh. <laughs> Ang sarap sana ng paliparan, oh.
Sayang.
Eh.
Ganda.
Ah, ganda, oh. Pwede pa kayang tumambay.
China and
China Oil.
China E-Bridge Project, Binondo Intramuros.
Eh, oh, pwede pa tumambay dito, eh.
Wow.
Eh. Uy, ginagawa niyo dyan, boss. Ayos yun, ah.
<laughs> Uy, ang sarap tumambay dito. Ang dami nang tambay.
Eh, oh, may pa-cell site pa, oh. Ang bridge na hindi mawala ng signal.
Kasi?
May cell site, eh. Mission accomplished. Uwi na tayo. <laughs>
<laughs>
Tayo na, Binondo Church na yan. May pulis.
Yan na, Chinatown.
Ayun na, oh. Welcome to China. China Oil. Oh, saan tayo dito?
Ingin ni Google Maps. <laughs> Nagko-concentrate ako eh. Pasok tayo ng Chinatown.
Pwede ba yung nakamotor?
Oo, siguro. Ay ko.
Eh, sorry.
Ganda ng motor ni sir, oh. Hanap tayo nung katulad dun sa signal.
Ah, parang meron nga na parang napanood ko yun sa ano pa, sa Facebook.
Yung Shandong. Oo. Hanapin natin dito.
Kung saan yung bilihan ng mga hopya.
Ay, ano ba? Y- yung ing bitin?
Oo, ala basta tayo kumain malapit na resto, yung N B T na resto.
Ayan, dyan na yun eh. Ah, ah. Ah, ah. Hindi pa ako gutom eh.
Ako din naman eh. Oo, meron sa gilid.
Ayan, dyan tayo kumain dati oh, Cafe Mezzanine.
Oo nga, yan nga.
Saan tayo?
Summer.
Ah, traffic.
Ah, oo pa Ayun yung sa tart, ang haba.
Welcome to Chinatown. Oo. Pila tayo dyan. Hanap lang tayo ng paparkingan.
Ayun oh, Mister Ube.
Oh, nasa China na tayo. Hmm, ang bango. Oo, yung mga ganyan, binibili yan. Ang bango ah. O sige, dito na lang tayo. Hanap tayo ng parking.
No, dami dito na na yun, hindi na pinipilahan.
Saan? Oo nga. Buhay na buhay ang Chinatown ah. Saan ba pwede mag-park dito ng motor? Sa Sawadee Cup. Ang daming pila.
Kahit masara na.
Oh, the iconic bridge. Uy, gold oh. Gusto mong gold? <laughs>
Ano yun, <laughs> gold gold na yan.
Yun, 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 yun. Kasya tayo dito.
Ayan, sige.
Sige, baba ka na muna.
Eh, parang mas malaki dito.
Sige, baba ka na muna. Pwede mag-park dito, boss? Pwede dito, kasya ako dyan.
Hindi, sige.
Thank you, thank you. Yun, shoutout kay kuya, nakapark tayo. So, bye-bye muna. Saan ba tayo? Yan na, yung Ongpin North, North Bridge. How much?
Ah, tingnan natin.
Ah, gold. Ito, si mukhang gold. Nakakita ng mukhang gold.
Eh.
Oh, per centimeter.
Alin?
five pesos per centimeter.
Oh, parang mura.
Aba.
Pero hindi naman siya real, real cup.
Per centimeter ang, ang ano, ano.
Hmm.
Bibili ka na ng gold mo.
Ayoko. Ayoko pero yun.
Ano, nakakita na ng gold. Akin na yan.
Tara na.
Ah. Ano na tayong food trip. Sawadee Cup. Parang ano yan sa Thailand. Shawa, Sawadee Cup. Merong pinipilahan dito guys. Tignan natin kung ano to. Tignan muna natin. Uy, barbecue. Tignan muna natin. Eh, uy. Ito, ito, maamoy usok tayo dito. So, ano yan?
Pila ka na. Ay.
Ayun ba yung, ayun ba yung gusto mo? Yun, yun, yun.
Hindi, pwede din. Pero gusto ko to. Magkano?
Sige, bili muna. O, ako, pipila muna ako dito. Pila tayo. Takbo tayo guys, nakalimutan ko yung wallet ko. Takbo, takbo, takbo. <laughs> Sana nandun pa yung wallet. Wallet. Kalimutero pat. Excuse po. Hindi, dito lang po. Ito. Kalimot. Buti na lang, walang laman. Pero yung mga I D natin, <laughs> nando dun. Ayan na yan. Pangilang beses ko na yan nakalimutan. Ha, buhay.
Ano, palagyan mo pang ice?
Tayo na muna. Tayo na muna. Sarap. Ano yan? I love Wong K. Wong K.
Sugar cane. Tapos na ano niya, oh. Na-extract talaga dun sa sugar.
Habang, habang nag-aantay ng ano, ano ba yung dimsum na yan?
Xiaolong Bao.
Habang nag-aantay ng dimsum, bili muna sila ng sugar cane juice. Sarap, masarap no? Painom nga ulit. Sarap. Talagang sugar cane siya. Ayan oh.
Mm.
Ayan oh.
Sarap.
Ilan po, ate?
Ano yun, te? Talagang na walang natitirang ano?
Wala po natitirang katas.
Kahoy.
Puro katas lang yan. Ito, ate.
<laughs> Mukhang kahoy. Eh, puro. Hindi nyo na dinadagdagan na asukal yan, kuya. Huh? Oo, oh, natural na eh. Sarap eh. Sarap. O G, O G. So, pumila kami dito, pero hindi natin alam kung ano yung bibili natin. <laughs> So nakita lang namin na merong pila, pumila kami.
Oo.
Ang bibilin pala namin dito ay Xiaolong Bao na fried. <laughs>
Xiaolong Pao.
Xiaolong Pao. Dahil mukhang maliliit lang eh. Oh. Xiaolong Pao. Magkano po? Tsaka ilang? two hundred. Ilang piraso yun? twelve.
ten.
Ah, ten pieces.
Ah, so twenty pesos isa.
So two hundred, two hundred pesos, ten pieces. Magkano sel?
Isang Xiaolong Pao saka
Magkano sel yung ito?
tatlo, one twenty.
three, four, one twenty. Walang ano.
Ano po twenty?
Ano? <laughs> Kanina pa naman, iniisip ko i-suggest na pumunta tayo ng ano.
Mm.
Yung kinakainan natin sa ano?
Mm, sarap.
Yung kinakainan natin sa Maginhawa. Xiaokao.
Parang ito nga.
Yun na rin.
Sarap. Tokwa to.
Sarap. Sarap. China dito eh, no?
Mm.
Yung pagkain.
Sarap.
Sarap yung pagkain ng Chinese.
Sausage daw to.
Mm. Ano mo? So guys, ito. Meron tayong basura. Kaysa itapon natin kung saan saan, hanap tayo ng basurahan. Basurahan, basurahan. Ito lang yan eh, disiplina lang yan guys. Pagka meron tayong basura, huwag natin ikalat. Ano, tulad niya. Nilagay sa sulok. Sir, basurahan po ito? O yun, basurahan daw.
Kaya nga eh. Sige. Sige na, bye-bye.
Saglit lang.
Ito, yung kulay blue yung ano.
Ah, wala nga. Sige, yung blue na lang.
Ah, walang handle?
Walang ganito.
Ayun na yung blue.
Sa ulo mo. <laughs> Tata. Wait lang.
Awan ko eh. Ano sa'yo?
Dito. Ayan.
Bibe. Yun na, inangat na. Nagkakaguluhan talaga yung ano eh, oh. Ay, yun na ata, Sel. Tara na. Yun, oh. Tikman natin mamaya. Mamaya na, ngayon na.
Mm, parang masarap siya pag mainit. Try natin isa lang.
Try natin, dun tayo. Sikip dito eh. Sana tayo? Mister Ube. Amoy ube. Hindi pala ube flavor. Kala ko ube flavor eh. Ito ang ube. Ube pao. Oh.
Ang dami na.
Okay. Ube pao. Wala maliliit eh.
Asado sa loob yan ah.
Ah. Pero ube yung tinapay. Kaya siguro ube naman na tinapay na no.
five percent lang ube niya.
five percent. <laughs> Okay na yan, basta kulay ube. Ayan. Hindi ko lang nakita itsura namin, naka-bibe. Mister Ubibe. So, titikman natin yung Xiaolong Bao. Ito. Xiaolong Bao.
Ano masarap?
Hmm, ano lang. Go.
Mm, mm, mm.
Sarap ng tinapay.
Mm.
O tinapay ba tawag dyan?
Sarap.
Chinese. Okay. Food trip.
Masarap yung ano yun, no? Ang pinakang tumatak sa akin yung sugar cane.
Ako din. Kakaiba kasi.
Sarap. Tapos pangalawa, yung to, ay hindi, yung sausage. Mas gusto ko yung sausage kaysa doon sa tofu.
Ako din. Gusto ko yung sausage. Ako yung tofu. Ay, hindi.
Tofu barbecue.
Mas gusto ko yung tofu.
Ah.
Tofu. Plus yung rice cake.
Mas gusto ko yung sausage eh. Rice cake, ayaw mo eh.
<laughs> Wala kasing lasa. Puro seasoning. Parang malagkit lang siya. Eh, at least yung sausage.
Yung Xiaolong Bao kasi, bao kasi busog na tayo nung na, nakain natin eh, kaya wala na.
Oo. Pero masarap, kakaiba, no?
Oo.
Xiaolong Pao.
Xiaolong Pao. So eto na nga pala yung bibi natin, guys. <laughs> Hindi kasya sa ulo eh.
<laughs>
Hindi rin naman pwede sa helmet. Yung bibi mo nasaan?
Nasa likod.
Saan?
Sa likod. Nasa top box.
Ah.
Baka mahulog pag inipit ko sa, sa helmet eh.
Ah, oo nga pala. So dito na nagtatapos ang ating vlog. Salamat sa panonood ng aming Binondo trip. Pag nagawi kayo sa Maynila, daan lang kayo doon, kain kayo ng ano yung kinain doon? Xiaolong Pao.
Xiaolong Pao.
Tsaka sugar cane, ano ba yun? Milk tea ba yun o juice?
Juice. Juice.
Sugar cane juice. Sarap. Tapos yung barbecue na tawag doon na uh, meron seasoning ng spice ng China.
Ano ba tawag doon sa spice?
Eh, five, basta five, five spices yata. So punta kayo doon pagka gusto nyo mag food trip ng Chinese foods. Paalam YouTube!